Okay mga boss, so meron tayo dito dalawang uh, Honda Genuine Parts. Ito ay dalawang uh, klase ng valve seal. Ayan. So magkaiba sila ng ano mga boss, ng uh, code. Ito ay, itong isa one two two zero nine G B four uh, six eight two. Ito namang isa ay one two two zero eight four one three zero zero three. So G B four at uh, four one three. Itong dalawang valve seal na ito mga boss, kasi usually na ino-offer na pwedeng gamitin sa ating uh, T M X uh, one five five unit. Pero uh, supposed to be uh, itong G B four ay hindi talaga to pang uh, T M X uh, one five five or pang T M X one two five Alpha. Ito talaga mga boss ay pang Honda Wave or uh, Honda X R M. So based sa parts catalog ng Wave at saka X R M valve seal, ito ang code niya one two two zero nine G B four six eight two. So pang Wave to talaga or X R M. Ito namang uh, four one three, ito talaga yung pang T M X one five five mga boss. Sa parts catalog ng T M X one five five, T M X one two five Alpha or yung X R two hundred, ito yung nakalagay na code sa kanilang valve seal. Alright, so ano bang pagkakaiba ng dalawang ito uh, mga boss? So una, dun sa code nila magkaiba. At uh, dun sa kanilang presyo ay um, magkaiba din at uh, malaki ang kanilang uh, price uh, difference. Dahil sa G B four mga boss, ang presyo nito ay uh, eighty pesos per piece lamang. So kung dalawang kailangan nyo ay one hundred sixty pesos. Samantalang dito naman sa four one three ay two hundred forty pesos ang per piece. So pag dalawa, four hundred eighty to five hundred pesos mga boss ang magagastos nyo. So napakalaki ng kanilang diferensya. Sa kanilang physical appearance mga boss, meron din silang pagkakaiba. So gagawa natin ng video, i-focus natin yung bawat isa para makita niyo mga boss yung diferensya nila sa kanilang uh, physical appearance. Alright.
So yan mga boss, yung four one three sa kanan, yung G B four naman sa kaliwa. Kung mapapansin natin, yung four one three ay may detalye sa top nito, samantalang yung G B four ay plain lamang. Tapos yung retainer ring ng four one three ay dalawang beses umikot, samantalang yung sa may G B four ay isang beses lang. Okay, so yan yung pagkakaiba ng G B four at four one three na valve seal mga boss. Sana makatulong sa inyo. Alright, this is Sideload Motorcycle Parts. Thank you. God bless. Ride safe always.